Kasama ko pala ang aking binibini guys, oh, na si Marie. Gilid tayo guys. Sasama ko na aking chicks na pinakamaganda sa buong balat ng lupa. <laughs> Guys, so kami po ay naglalakad dito guys habang umuulan. Medyo napawisan na po ako guys. Guys, nandito po kami ngayon sa Laguna. Dito po yung ano ngayon, like, oh, yung sitwasyon ng Laguna ngayon guys. Medyo maulan-ulan. Tapos natamaan po yan ng kidlat guys, oh. Ayan guys. So kami po ay naglalakad. Habang naglalakad kami ay binibidyo ko yung mga paligid dito kasi uy, po, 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 sobrang hangin guys. Muntik na ilipad ang aming payong guys. So yun guys. Okay. Okay. Okay, okay, okay. Okay.